Bibili rin ako ng cat litter. Mura yung, mura na yung cat litter na ginagamit ko ngayon eh. Pero maganda talaga yung dati kong ginagamit. Yung Meowtech. So eto guys, naka super wide. Kasi gusto ko siya i-testing kung mas maganda. Ito may dampener na tong ano, oh. May dampener na tong cellphone holder ko, pero nararamdaman ko pa rin yung vibration. Sa bagay, kamay mo yun. <laughs> Kamay ko yun, no? Dito ako magsisimula maghanap sa may Mistral. Para kung sakali, pwedeng pwede kong lakarin. Although sa labas naman, kaya rin lakarin. Kaya lang katamad. Kasi walang silong yun eh. Naalala ko tuloy yung ano, nag-walking kami ni, ni Kyle. Ang layo ng nilakad namin. Sa Canatuan meron din. Kaya lang hindi ako nire-replyan eh. Ano yun? Dito, paglagpas. Baka meron dito. Oo nga. <clears throat> Wala pa pala eh.
Pag lalagpas ako, pag aabot ako ng Bella Vista, pasok na lang ang Bella Vista. <laughs> Total round trip naman to. Welding pala itong nakikita ko rito. Oh, ito. Aluminum. Ayun guys, meron ako nahanap. Sama daw siya sa akin. So, kapag maganda yung kalalabasan ng pinto sa likod, ganun din gagawin ko sa harap. Pero syempre mag-iipon. Mukhang maganda eh. Diba? Ang problema lang, makikita na ngayon ng pusa namin yung labas. <laughs> Baka masira yung screen. Kasi laging kukut-kutin.
Parang pagdating sa harap ng bahay, maganda pa rin kung ano-ano. Yung, yung lumang type. Kaya gusto ko lang ng screen kasi space saver. Ah, alam ko na. Alam ko na. So, mabait, mabait kausap si tatay. Ano kaagad nung sinabi kong ano. Mabait kausap si tatay nung sinabi ko na ano, ganito ganyan. Silipin daw niya. Oh, bait. Sana all. <laughs> Ano, sana all. Mamaya na ako bibili ng ano. Sa tingin ko naman, malapit lang yung ano, no, malapit lang yung, ah, mabilis lang yung gagawin. Sana lang talaga mura lang, no? Kasi, alam na, medyo tight yung budget natin. Kasi kung hintayin ko tong tropa ko, tagal to eh. <laughs> Ano pa eh, lumalab life pa eh. Ayaw nga pala, itong ano guys, itong half face na classic na helmet. Maganda siyang gamitin, no? Ayan, honest yan, honest. Ang init! Nararamdaman ko yung init ng makina kasi naka, ano lang ako, <laughs> ah, shirt lang ako. Ramdam na ramdam ko sa paa ko, sakit. Ano nga yung sinasabi ko? <laughs> Na-distract ako sa paa ko eh. Init kasi. Para space saver kasi pagka yung sliding ang ang ilalagay, no, na pinto. So sana yung mga mini upgrades ko, yung mga ano is magtuloy-tuloy, no, sa bahay. Hindi naman siya totally upgrade, no, pero gusto ko kasi maging maayos yung itsura ng bahay. Eh, natutuwa ako sa progress ko kung sakaling ganun. Uh, ano lang si <clears throat> ano lang eh, makalat lang. Tingin ko baka mamaya kung ano nangyari sa motor ni tatay. Ay, nandun pa.
Ah, itong Origin helmet. Ito. Itong helmet guys, honest review ko, no? Maganda siyang gamitin, no? And half face lang tong kinuha ko eh. Kalimutan ko anong model, pero ah, uh, marirecommend ko siya. Although, pag umuulan, hindi siya recommended. So, halimbawa, ganito maaraw or pang passenger, okay siya. Pero, kahit anong visor ang ilagay mo, halimbawa, kahit itong meron ako nilagay dito sa visor ko na para maiangat mo siya, o kaya yung yung usual, wala yung pang yung mechanism na inaangat, papasok yung tubig kasi may slot yan dun sa taas. So, if ever, uh, recommended ko naman siya, no? Wag lang pagkatag-ulan. Pag naulan kasi, ganun nga. Uh, may, kasi nung nakaraan umuulan gamit ko to. So, syempre hindi ko na na-video kasi hindi ko dala yung ano, yung waterproof. Ano siya? Na, na, napupunta sa mukha ko yung patak ng ulan, yung may pumapasok.